Ayan, hello guys. Mag-unboxing tayo ng aking order. Guess what? Kung ano to. <laughs> Ah, maglalaro ulit tayo ngayon guys. Umorder ako nung ano, nung viral ngayon. Yung small duck. Bakit nga ba pagka ang live nila is yung small duck, ang dami nilang mumu. Pero hindi ko alam kung kapag ginamit ko ito is kung may mumu ba ang live ko. <laughs> Baka late na. Baka late na ang ano. Late na ang aking, kumbaga, ngayon lang ako umorder. Laos na. Wala nang mumu. Ayan, tingnan natin kung ano nga ba itong, anong ito. Ay, dapat pala inaano ko muna. Hindi yan. Dito natin buksan. Oo, guys. Hangang-hanga ako sa mga nagla-live ng mga, mga toys. Tapos, ang dami nilang mumu. Ewan ko ba, hindi ko pa, hindi ko pa nararanasan yung mumu na yan, guys. Yung magkamumu sa live. <laughs> La, sana tama siya. Bakit ganito? Baka ito ay ano, budol, guys. Naku, wag naman sana. Kasi binayaran ito ng aking asawa. Bakit ganun? Siguro i-assemble. Siya nga pala, sa Lazada ako umorder nito. Ayan, ito guys, oh. Assemble nga. And, ayan. Ayan, oh. Small duck. Small duck. Ah! Naku guys, budol. <laughs> Ang order ko, nine ducks. Pero guys, ang dumating, oh, three ducks. Grabe naman, uy. Tapos, ang liliit pa na. <laughs> Oy, sa bagay, small duck. Bakit, ang price nila, ano, pang, ang aking in-order guys is nine ducks. Bakit kaya ganun talaga sila? Nambubudol. Ayan. Tapos, ang liit, ang liit pala talaga niya. Ito, oh.
Ito guys. Papa-assemble mo nga.
Ako maalam mo.
Tapos, ang battery. Wala siyang kasamang battery. Bibili ka pa talaga. Saan pa?
Yan, alam mo nakatornilyo eh.
Ay, patanggalin pa. Ito. Hindi pa nakita. Ayan guys. Oh. Pa, dito ako na ano, sa, sa three ducks guys. Ang aking in-order is nine ducks. Nine ducks ang in-order ko. Paano ito pa? Tapos, one, hindi, hindi siguro to Lazada pa. Tingnan mo nga kung Lazada yan. Lazada ako umorder pero parang hindi siya ano. Hindi ata yan Lazada. Tapos paano siya? Wala namang ano, wala namang kung paano siya ibuo. Instruction, walang instruction. <laughs> Paano to magagamit?
Tingnan mo doon sa ano. Search mo.
Tapos, ano to? Ah, ganito. Walang instruction guys kung paano siya. Oh, nabudol talaga ako guys. Budol ako dito sa laruan na to. Hindi ko alam kung paano siya buuin. Siguro ito dito kasi ito ay <laughs> ano ba yan? Ano ba to? <laughs> Grabe, sayang ang aking excited pa naman ako. Sayang ang binayad ng aking asawa. Bakit ganito? Talaga, grabe. Bakit ganyan silang mag, ano, bakit ganyan silang magpa-order? Budol sila. Dito ba to?
Grabe, paano ko siya mabubuo? Wala namang pattern. Wala naman siyang ano. Wala siyang instruction. Ay, ito yata, be. Uh-uh. Ay, meron pala siya dito, oh, nagtipid. Dito na lang nila inilagay pala sa box. Andito sa box, oh. Kunin mo nga anak yung salamin ko. Andito pala sa box, guys. Ang pattern kung paano siya, kung paano siya bubuuin. Pero, dito talaga ako na <laughs> natatawa, guys. Andyan sa ibabaw. Dito sa ano, sa ducks. Kasi ang ducks kong in-order, guys, nine. Oh my God, tatlo lang. Tatlo lang yung maghahabulan dito. Tatlo lang silang maghahabulan. <laughs> Natatawa naman ako. Tatlo lang ang mag, tatlo, tat, tatlong piraso lang, guys, yung maghahabulan dito sa aking ano, sa aking laruan. Napakaunti. <laughs> Oh no. Ay, hindi ko akalain na ganito pala ito. As in, nine ducks ang in-order ko. Bakit three ducks lang tong dumating? Mas okay pa sana kung, kung six ducks kasi maganda-ganda. Kaso, three ducks nga lang. Ano ba naman? O, sige guys, aking i-assemble muna kung paano ba. Kasi meron naman dito palang pattern. Diba usually ang pattern is nando sa papel. So, ito dito na lang pala nila inilagay. Tipid na sila sa ano, sa lagayan ng pattern. So, ayan. At aking titingnan muna guys. Ayan. Thank you, thank you guys for watching. Ayan na siya guys. Ayan na yung order ko guys. Three ducks ang naghahabulan. <laughs> Three ducks lang. Mm, ayan o, oh, diba? Ang cute. <laughs> Oh, na-stuck pa siya. Ayan. Ayan. Thank you, thank you guys for watching my premiere.